Okay guys, magpapalaro ako guys ng luksong baka. Sige guys, maglalaro na sila.
Antay po si Joshua.
Okay, okay.
Antay si Joshua. Sabi mo, antay si Joshua.
Si Joshua po yung taya. O sige na, talon na. Dahan-dahan lang, talon.
Dito, Jay, bawal dyan.
Dito ka sa kabila, Jay. Pag nakaano ka na, nakatalon ka na sa kabila, diyan ka na naman. Yan. Okay.
Ako lang, Jay. Tayo. Tayo.
Bakit? Sumayad ba siya?
Sumayad sa kamay.
Hindi, yung kamay talaga. Okay ang kamay doon kasi tutukod ang kamay.
Pa, May kamay niya pa.
Ha? Ah, sige, sige.
Ano sa ulo?
Sige, talon lang. Oh guys, yung baka gusto sumali sa ano, luksong baka namin.
Uy, hawak ko dyan.
Oh guys, baka hinahanap nyo ako ha. Ako po kasi may hawak ng ano, camera guys.
Dito kayo, huy. Wala pa yan. Oo, wala pa yan. Yan, yan na. Talon. Sabi ay sa akin, ay, ginibis ko yes, wala ganun.
Ako na, G.
Ano, pas na, pas pala ko dyan.
Sige, hawak mo dyan.
Sige, hawak ka.
Tabi, tabi, ako na. Ako na. Sige, wait.
Taya. No bintana.
Huwag ganun.
Sige, no bintana. Sige na.
Okay, okay. Sige, tuloy-tuloy lang.
No bintana ah.
Ano yun? Ano pag ano bintana?
Ayun.
Sige na.
Gaganto.
Sige na, malapit na tayo. Sige.
Three.
Talon, talon. Wala pa bang mataas dyan?
Ako muna. Ako muna.
Yung buwan ko dyan. Diba? Hindi lang dali-dali lang yan eh. Ako muna. Ako muna. Para tapos na.
Diba guys, nakakamiss ang laro ng mga ano pa, ng mga maliliit pa tayo, di ba? Siguro naman guys, naranasan nyo yung laro na yan.
Ang dati pa, ang kabataan pa.
Oh, no, ano yun? Ganyan agad ba?
Oh, ganyan, ganyan na.
Oo, ganun agad yun.